twenty-nine anyos na babae, kinatay ng ka-live-in partner sa Quezon. Naritong NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Naaagnas na ng matagpuan ng mga otoridad ang bangkay ng isang babae na biktima ng chop-chop sa Lucena, Quezon. Ayon sa Lucena Police, isang buwan nang nawawala si Ronaldin Alvarez, twenty-nine anyos, bago natagpuan. Pag-amin ni Ryan Porga, twenty-nine anyos, na isang construction worker at live-in partner ng biktima. Nagkaroon sila ng pagtatalo ni Alvarez. Sa tindi ng galit, pinagsasasaksak niya ng ice pick sa dibdib ang karelasyon bago pinagkakatay, isinilid sa sako at inilibing sa likuran ng kanilang bahay. Sa ngayon, nakakulong na sa custodial facility ng Lucena Police si Porga na nahaharap sa kasong murder. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.